Hello guys, magandang araw sa ating mga taga-subaybay at taga-panood ng ating video. Maraming maraming salamat sa inyo at nandito tayo ngayon upang magbigay ng mga kunting advice sa ating mga bagong mga technician o gusto matuto ng ganitong mga trabaho, no? Aircon technician, HVAC technician. Sa pagme-maintenance ng ganitong mga unit, chiller, itong ating yung chiller na to guys ay sa Milang brand. Nandito tayo ngayon sa Middle East, Saudi Arabia. Ito ay 160 tons, dalawang compressor ito. Ayan. At saka ayan yung isa. Bali, screw type compressor ito. 134A ang freon nito, itong ating unit. At air cooled dito, mga kaibigan. Itong ating chiller. Sa pagmi-maintenance palagi, syempre, bibigyan ko kayo ng isang mga halimbawa. Meron tayong ihahalimbawa dito. Syempre, palaging visual. Araw-araw nating tinitingnan yan. Bawat pagpasok natin, yung daily routine natin, ay tinitingnan natin ito palagi. Visual, visual. Yung mga, siyempre, unang-una, yung kondisyon ng compressor. Katulad nito, umaandar. Maingay ba siya? Yan, mga basa-basa siya. Walang mga oil. So, yan. Saka paminsan-minsan, inaano rin natin yung kanyang amperahe. Yan, ito isa hindi umaandar. At ito isang halimbawa natin guys na tinitingnan natin ito. Kita, makikita nyo basa. Yan. May leak yan mga kaibigan. May leak. Ito yung langis niya, oh. May leak siya. Hindi siya magbabasa kung walang leak. So maaaring dito. Ihigpit or dito sa kanyang mismong valve. Ihigpitan lang natin to. At titingnan natin kung saan talaga yung nagli-leak. Nagkameron na rin ng basa dito hanggang sa baba. Marami na siya, oh. Unti-unti nang tumatakas yung langis. So pagka ganyan, agapan natin. Yan, titingnan natin yung bawat tubo ng ating unit. Yan. So may mga ipapakita rin ako dito. Ito kasi kailangan na itong gawin. Kaya lang siyempre mag-antay tayo ng shutdown. Pagka walang pasok yung Kasi ginagamit ito dito sa opisina eh, kaya kailangan pag shutdown, kapag walang pasok yung ano, saka natin ito gagawin. Pero i-schedule na natin yan, tinitingnan natin na yung mga kailangan gawin. Maliban na lang kung emergency. Yan, ito yung control niya. Micro Smart 3. Yan, yung mga parameter nandito. Titingnan din natin yung mga parameter dito, yung mga temperature, return, mga superheat. Nandyan. Tsaka yung mga pressure, low and high. Nandyan din. Titingnan din natin yan. Araw-araw natin titingnan. Siyempre, yung dito may mga problema na rin dito sa may bandang electrical. Yan. Dito, yan, patitingnan din natin yung mga terminal. Katulad ng mga transformer, mga terminal dyan sa board, kung baka may mga nasusunog. Yan, katulad nito, sa ating mga terminal ng ating mga breaker. Yan. Titingnan natin yan, baka may mga nasusunog na. Actually, meron na rin dito, may mga palitan na rin tayo dito mga breaker contactor. Yan, yung mga contactor natin, yung mga breaker, ayan, meron na rin yung palitan. So, isang ano na lang to. Isang gawaan na lang to pag shutdown natin. Ayan guys, at maiksing video lang ginawa natin. Magbibigay nga lang tayo ng kunting mga paalala sa ating mga gusto matuto ng ganitong mga trabaho, HVAC technician or aircon technician, or sa mga technician na wala pang masyadong karanasan sa mga ganito, makapagbigay tayo ng mga advice. Ayan. Ayan yung ating mga board. Titingnan natin kung may mga indikasyon ng mga nasusunog na terminal para maagapan natin. Ayan, mga transformer, mga breaker, contactor. Ayan, mga terminal, mga terminal block. Ito, may mga konting sunog na yan, no? May itim na. So, aayusin natin yan sa susunod na shutdown natin. Ayun lang guys, at maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy na panonood ng ating mga video na sana kahit konti ay nakapagbigay tayo ng advice dun sa mga future aircon technician natin. Guys, maraming maraming salamat at hanggang dito na lang ang ating video. God bless!